Grabe naman tong pahirap kay ate. Bago siya makasal is dadaan muna siya sa ganitong tulay. <laughs> Isang tao lang yata ang kaya ng tulay na to eh. Nakakaloka. Sana hindi na lang nagdamit si ate muna ng pang ano, kasal. So, nakapaa na nga lang siya eh. Panoorin niyo hanggang huli. <laughs> Matatawa ka na maaawa ka sa ano, sa nangyari. Sana pagkatawid na lang si ate nagsuot ng gown. Alam naman na ganyan yung tulay na dadaanan eh. Dapat di na muna siya nagsuot ng ano, gown. Yun tuloy yung ano, nangyari. Hindi siya makatawid kasi ano eh, hassle sa kanya yung ano, yung gown niya. Panoorin niyo hanggang huli.
<laughs>